Tara mga mamis, magluto tayo ng ating lunch ngayon. Ayan, maggisa tayo ng sibuyas at kamatis para dun sa itlog. At syempre, meron din tayong soup, kaya naggisa na rin ako ng sibuyas at saka prawn. Ayan, pagsabay-sabayin na natin lutuin para madali tayong, mabilis tayong makapagpahinga. And then syempre, lagyan natin ng tubig at saka oyster pampalasa at saka light sauce, diba? O diba ang galing-galing ko? At habang niluluto natin yung dalawang dish, ayan, magbatil na tayo ng itlog, 4 na piraso. Lagyan natin ito ng asin, o diba? Tapos i-mix natin ito na mabuti. Tapos syempre hindi nawawala yung sili, lagyan natin ito ng sili. Ayan. Every time nakakain ako, ito na talaga yung energy ko, yung nagpapagising sa aking katawang lupa. At syempre, lagay na natin yung ginisa nating sibuyas at saka kamatis. At syempre, ito naman yung gulay ng veggie natin. And then, tapos niyan ay linisan natin yung prawn kasi kukunin natin yung ulo ng prawn kasi kukunin natin yung lasa niya. Ayan. O, diba? Ang sipag-sipag ko talaga. Char, char. And then, ito na yung itlog. Ilagay na natin dito sa kawali. Takpan natin para maluto yung nasa ibabaw. At syempre, ito yung ulo din ng prawn. Ayan, ilagay na natin doon sa soup natin. Ayan. Kunin natin yung lasa ng ulo ko. Este, ulo ng prawn. Tapos, syempre, lutuin na natin yung veggie. And then, kunin na natin para hindi siya ma-overcook. O, diba? And then, syempre, dahil dalawa lang yung dish natin, magluluto tayo ng lumpiang Shanghai. And then, ito na yung itlog. Luto na siya. Baliktarin na natin para mag-brown din sa kabila para same. O, diba? Ang galing ko talaga, ano. And then, syempre, habang nagluluto tayo dun sa ating dish, ayan, gagawa tayo ng ating sausawan. Lagyan natin ng asin, asukal at saka Datu Puti. And then, ito na yung lumpiang Shanghai. Baliktarin na natin para hindi masunog. And then, charan! This is it! Ito na yung itlog natin. Mission accomplished! Charot! And then, ito no, wow! Yummy, yummy talaga! And then, syempre, yung lumpia din, luto na rin siya.
We, di nga. Sana all.
Kukunin na natin. Kaya halina kayo. Ayan na yung ano ko, version ko sa pagluluto. And then, syempre, ito na yung soup natin. Ayan, ilagay na natin yung noodles niya. Ayan, lutuin na natin yung noodles na para makakain na tayo at halina kayo para kain tayo dito. And then, syempre, ilagay na natin yung veg natin at saka yung prawn. Ayan, luto na lahat. Lahat-lahat luto na. O, diba? Wala nang diet-diet ngayon.
Oh no!
Ayan na siya. Charan! Oh, di wow. Wow, yummy, yummy my tummy. Tingin pa lang, ulalam. And then, syempre, ito na yung Mga pagkain natin, ayan, ubos na yung sili at
Sana all.